Ako ay alipin mo, ikaw ang paligid ko, ikaw ang pag-ibig ko. Kung maaari lang malaman, di ko kaya pag wala ka. Minsan lang magkalayo ang mga puso nating dalawa, nagtatanong pa rin kung kasalanan ba. Ibigin kita ng lubos at tapat, ibigay ang lahat ng sa akin sa'yo. Kasalanan bang magmahal ng totoo? Di naman siguro masama kahit niloloko mo, niloloko mo, sasaktan ako, iiyak ako. Mahal lang talaga kita, masama ba yon? Bakit ba ganon? Sinuklian mo ng pait ang damdamin ko, binabalewala mo lang. Basta't alam ko lang, ako ay alipin mo, lahat magagawa ko na, ikaw ang paligid ko. Sa iyong mundo ko'y nag-iba, ikaw ang pag-ibig ko. Kung maaari lang malaman, di ko kaya pag wala ka. Kahit madalas na paluhain ang iyong sulat, telegrama mong lubos na sanhi ng mga sugat sa dibdib. Ang sakit kung babasahin bawat letra, dumako ang lungkot sa bakas ng mga luha. Di ko man ninais na magkalayo tayong dalawa, gusto ko lang ayusin at muli tayong mag-umpisa. Itapon ng mga pangit na mga nakaraan, yung tipong di malimot sa ilang taon na magdaan. Di tayo magkasama, ayaw nang maalala, libro at mga letrang isinulat sa pisara. Ako ang iyong alipin, lahat magagawa ko na, ikaw lang ang paligid ko. Sa iyong mundo ko'y nag-iba, ikaw lang ang pag-ibig, di magmamahal pa ng iba. Kung alam mo lang, di ko rin kaya pag wala ka. Kung maaari lang malaman, di ko kaya pag wala ka. Ako ay alipin mo, ikaw ang paligid ko, ikaw ang pag-ibig ko. Kung maaari lang malaman, di ko kaya pag wala ka.